So yun guys, welcome back to our channel. Ngayon guys, ay kung meron kayong mga tasa na wala ng tangkay o may mga damage na, ay pwede pa natin yung magamit. Pwede natin siyang gawin pot as a garden decor o home decor. Pwede natin siyang butasan. Actually guys, kung magbubutas tayo ay dito sa gilid. Dito sa parteng gilid natin bubutasan. Kasi ang gitna niyan ay makapal ang gitna niyan. Kaya sa gilid tayo magbubutas. Kagaya nito, ito nabutasan na natin. Ayun, no, sa gilid ko siya binutasan. Kasi nga yung bandang gitna niyan ay makapal siya. Kaya siya mahirap butasan. Kaya sa gilid tayo magbubutas. Ayan. Gaya niyan, bubutasan natin yan. Please stay tuned. Actually guys, ito ay may damage na rin. Kaya bubutasan na rin natin. Siyempre guys, kung meron tayong goggle, ay gumamit tayo ng goggle kasi baka matalsikan tayo sa mata. Para iwas na rin sa disgrasya. Ayan guys, nabutasan na natin. Siguro okay na yan. Ayan, may butas na. Siguro okay na yan. So ngayon guys, yung iba talaga mahirap butasan. Kung talagang mahirap butasan, ay huwag na natin ipilit. Basta tandaan na lang natin, yung mga walang butas ay huwag natin i-overwatering kasi mag-i-stack nga siya ng tubig kasi nga hindi naman didiretso yung tubig niya sa butas dahil nga walang butas, ano? Ngayon, huwag na lang natin didiligan, kumbaga, pagka nalang tuyong-tuyo yung lupa, tsaka natin diligin. Para dun sa mga tasang walang butas. Sa mga walang butas, pero ang cactus naman ay hindi natin kailangan diligin araw-araw. Pagka nasa indoor siya. Actually, ang cactus naman ay hindi siya pangmatagalan sa indoor. Kasi pagka matagal siyang nasa indoor, ang cactus ay naghahanap siya ng araw, kaya tumataas siya ng tumataas. Kumbaga, makikita nyo yung cactus nyo, mapapansin nyo, kumahaba o tumatayo. Kasi nga naghahanap siya ng araw. So guys, palitan natin yung ating cactus.
Ayun guys, halimbawa mahirap butasan yung tasa, ay huwag natin pilitin butasan. Kung meron tayong pot na plastic pot na maliit na ganyan, ay ilagay na lang natin ganyan. At least kung halimbawa ang diligin natin, ay pwede natin itapon yung tubig, diba? Pwede natin itapon pagka na-overwatering na siya. Pwede natin ilagay na lang natin ganyan. Para sa mga walang butas na tasa. Doon sa mga mahirap butasan. Pero pagka yung madali lang siyang butasan, ay okay lang na butasan natin. Eh, pwede rin naman. So ngayon guys, kung wala kayong cactus ay pwede rin naman yung mga snake plant, yung mga dwarf na snake plant ang ating lagay sa ating mga pot kagaya nito. Meron akong dwarf na snake plant. Ito na lang ang nilagay ko imbis na puro cactus. So sige, display na natin. So ayan guys, display na natin. So ayan guys, na-display na natin ating cactus. Diba? Meron tayong Sansevieria dwarf snake plant. Dala ni Rich. So ayan guys, ganyan lang kung may mga tasa kayo, may mga damage na o wala nang makapal. Pwede natin gawing pots para sa ating mga cactus and mga dwarf na Sansevieria o snake plant. So lamang guys ang ating vlog for today. And sana kung nagustuhan nyo, please like, comment, and subscribe to my channel. Jom ten, yes, yes, yo! Thanks for watching.